So good day mga koys, so ako po ulit si Kuya Jess Moto. So welcome back again dito sa ating YouTube channel. So medyo matagal tayo hindi nakapag-upload, sabi ko nga kagabi sa live, so almost twelve days, twelve days na siguro. So ngayon po, meron po tayong sasagutin comment about po dun sa uh, comment po ni Sir Arielong. So kung totoo ba na kapag naubusan ng gasolina ang isang motor or naigahan yung tangke is tatakaw na sa gasolina. So bago sagutin yan, so huwag niyo muna kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para like kayong updated sa aking mga video kagaya nito. So ayan na nga yung mga koys, uh, yun po yung comment ni Sir uh, Arielong. So kung totoo po ba na pag naubusan ng gasolina or naigahan yung tangke is tatakaw na sa gasolina yung motor. So yun po is hindi po yun totoo. So wala pong katotohanan yun. So papaliwanag ko po sa inyo ngayon kung bakit tumatakaw sa gasolina ang isang motor. So tatlo lang po yan. Nabilin sa lang to. Tips lang po ulit ito. So ano po ba yung mga nagpapatakbo ng ating motor? Tatlong element. Sa tatlong element na kailangan natin. So gasolina, ignition at saka compression. So yung tatlong din pong yun, andun din po yung mga dahilan kung bakit tumatakaw sa gasolina ang ating motor. So unahin na natin yung ating sa gasolina. Kasama na dyan yung air and fuel mixture. So hangin at gasolina magkahalo na yan. So saan ba dumadaan yung ating uh, hangin papunta ng karburador? So doon po sa ating air filter. So once po yung ating air filter is barado na or dumudumi na, tumatakaw na po sa gasolina yung ating motor. So dahil yung kanyang sinasalang uh, uh, hangin is kokonti na. Kokonti na yung napasok sa karburador. So sa karburador, kailangan natin ng air and fuel mixture. So mas kumukonti yung volume ng hangin, mas dumadami yung volume ng gasolina. Isa po yon sa ating mga uh, pwedeng maging dahilan kung bakit tumatakaw sa gasolina yung ating motor. Pangalawa, ignition. So kuryente. So yung bang yung pagsunog ng kuryente ng gasolina, so gumagamit ng kuryente ang isang motorsiklo. So example, uh, spark plug mo, one year na or two years na, hindi mo pa napapalitan, mahaba na tinakbo ng motor. So sa spark plug napupundi yan, humihina yung bigay ng kuryente. Isa pa dyan yung nagsusupply sa kanya, primary coil, ignition coil, C D I. So kung yung mga ignition system natin nagka-problema, mahirap buhayin si motor, namamatay, kagaya ni T M X, uh, example si primary coil.
So lagi namamatay. Alam niyo ba mga koys na kada uh, crank ng engine, electric starter man or kick starter, kumukonsumo po ng gasolina yan. Humihigop po ng gasolina yan. Nagsasanction po ng gasolina yung ating combustion chamber. So kung tayo po yung ating igniter or yung tagasindi po natin ng gasolina is napupundi na or humihina, tumatakaw po sa gasolina yung ating motor. Humihina po yung uh, performance din ng ating motor. So tandaan nyo po yun. Uh, fuel, uh, air filter. So kasama po yan sa air and fuel, air and fuel mixture uh, sa karburador. So ignition, so kuryente. And then pangatlo, yun po yung ating compression. So compression, ano po ba mga naka, nakapaloob sa compression? So nandiyan po yun sa ating combustion chamber, sa ating cylinder block. So yung sa ating gasket, gasket po ng ating cylinder, kung tama po yung torque po ng ating cylinder head bolt, fit na fit siya, sikip na sikip. Ah, yung ating valve, kung hindi singaw, o kaya naman tukod yung pagkaka-tune up natin, nagdulos compression na siya, or yung ating valve, ah, matalas na siya, madami ng carbon deposit. So pag po nagdulos compression ng isang motor, namamatay din siya, mahirap din buhayin. Crank tayo ng crank ng engine. So anong nangyayari, higop ng higop ng gasolina yung ating combustion chamber. So hindi agad, pag hindi agad mapa-start ang isang motor dahil merong kulang or meron nang nagkakaproblema sa air and fuel mixture, sa kuryente at saka sa compression, doon po tatakaw sa gasolina yung ating motor. So yan po yung mga tatlong basic na pwedeng magka-problema or maging dahilan kung bakit tumatakaw sa gasolina ang motor natin. So yun pong pag naighan tayo ng gasolina na ubusan, hindi po totoo yun na ganoon na po lagi ang mangyayari. Na tatakaw na po sa gasolina yung motor natin. Mali po yun, hindi po totoo yun. Huwag po kayo maniwala doon. Uh, isa pa nating ano, uh, pagtakaw sa gasolina, meron pa tayong mga ibang factor. So ito naman is, uh, kumbaga, nasa engine. So example, clutch lining. Slide, slide yung clutch lining natin. So yung combustion mo, yung air and fuel mixture, tsaka yung kuryente, maganda. Dire-diretso yung revolution natin, tumataas yung R P M natin, si motor ang bagal tumakbo. So mas umiikot lang ng umiikot yung crankshaft, pero yung kanyang, yung motor naman natin is kokonti lang yung distance na tinatakbo. Kasi nga, yung ating clutch lining is upod na. So yan po, pwede po yan maging isang sanhi ng pagtakaw sa gasolina. Ramdam nyo naman po sa motor nyo yan pag talagang hirap na hirap ng humatak.
And then isa pa, uh, ito naman is uh, mga common na or siguro hindi rin na sasabi nung iba, i-check nyo po yung ating tire pressure. Pag malambot po ang ating gulong, example flat, di ba? Dire-diretso po yung ating gasolina pero nabagal po yung takbo natin. Lalo na pag meron tayong karga. So nahihirapan po yung motor natin. Yun po yung mga pwede ring maging factor kung bakit tumatakaw po sa gasolina. Yung mga akalain nyo, sa makina na, sa kuryente na, yun pala, yung gulong mo pala malambot lang. And then isa pa po yung ating po mga preno. So ano bang nagpapatigil po sa pagtakbo ng motor? So yun po ang ating preno, brake system. So pwede nyo i-check kung kumakapit or may sumasayad, yung pong uh, freewheel po ng gulong hindi po smooth. So pwede po yun makatakaw po sa ating uh, sa pagkonsumo ng gasolina. Kasi taas ng revolution natin, ang bagal naman ng takbo ng motor. And then last, ito pa. So siguro naman syempre, pag nakaminor tayo or nakatigil, naka-automatic, kahit ano pang motor ang gamit nyo, pag bomba tayo ng bomba. So syempre, kada bomba nyo, pasok ang gasolina sa chamber, sinusunog niya yan. So nakatigil lang, binobomba ng binobomba, yung gasolina, nauubos. Kinokonsume po ng motor natin. So yan lang mga koys. So salamat. So sa Sir uh, Arielong, so sana sagot ko yung tanong mo and shoutout sa'yo. Maraming salamat mga koys. God bless and peace out.